Nag-inspeksyon ang D O T R at M I A sa mga paliparan kasabay ng inaasahang dagsa ng mga pasaherong uuwi ng probinsya para sa eleksyon at undas. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Alauna pa ng hapon ang flight ni Jacqueline sa Palawan, pero alas diyes pa lang ng umaga, nasa N A I A Terminal two na siya. Inaasahan niya kasi ang dagsa ng mga pasahero sa airport.
Kasi we expect na long weekend, marami ang tao. So hindi naman pala, yan. Pagpila namin, walang tao. May time pa kami to roam around.
Tiniyak ng paliparan ang kahandaan ng mga airport personnel at walang magiging aberya sa mga darating na araw.
We can see that uh, AirAsia was very prepared dito sa Terminal two natin. And we can see that we're already in the peak season, di ba? We're projecting talaga that starting today, we will expect a surge of passengers. In fact, based on the forward booking, nakikita natin eight to ten percent increase.
Handang rumisponde ang mga tauhan ng lahat ng N A I A Terminal at mga airline company sa pangangailangan ng mga pasahero.
And the contingencies are in place. The airlines know what to do in case nagkaroon tayo ng mga, let's say, red lightning alert. Lahat naman yan, uh, unforeseen uh, situation. But of course, ang importante, ready to respond ang ating airlines at saka ang ating airport authority.
Kaninang tanghali, dumating din si Transportation Secretary Jaime Bautista sa N A I A Terminal one at inalam ang kaayusan sa international flight. Mahaba na ang mga pila rito mula sa security check hanggang sa mga tanggapan ng immigration.
Kinausap natin yung ibang mga pasahero and uh, masaya naman sila na hindi masyadong mahirap yung kanilang experience, no? Uh, sa immigration, uh, merong time na sabi nila ay uh, humahaba yung pila, no? Uh, ito ay dahil uh, nagkataon na yung oras na to, ito yung tinatawag natin na peak of the peak.
Tiniyak ng D O T R ang maayos at maginhawang sitwasyon ng mga pasahero sa N A I A Terminal one.
Ang kailangan natin dito ay uh, magdagdag lang siguro ng uh, personnel ang Office of the Transport Security, no? Uh, ganun ang ginagawa natin ngayon, no? Uh, lalong-lalo na itong panahon na to from uh, October twenty-seven to November six, no? Meron tayong special handling, no?
Kahapon, nakapagtala ng eighty-seven percent operational performance ang N A I A. Ibig sabihin nito, on time ang pag-alis ng mga eroplano sa mga terminal ng N A I A.
Kasi yung on-time performance, para ma-meet natin yan, kailangan magtulong-tulong lahat, eh, no? Kailangan yung airline mag-operate siya on time, no? Uh, dapat walang nadidelay sa kanila.
Noel Talacay para sa Bayan.